Happy Healing Morning po.
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario. At welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Ang edad na 60 years old ay tinatawag na golden age dahil inaasahang pagdating natin sa edad na ito ay maaari na tayong mag-retire mula sa trabaho. Nakabukod na ang mga anak at pwedeng-pwede nang mag-relax at mag-enjoy sa buhay nang walang masyadong obligasyon. Pero sa kabilang banda, ang pagsapit ng senior years ay tila panahon din ng discoveries sa kalusugan. Dahil dito na po nagsisimulang lumitaw ang mga karamdaman dala ng katandaan. At isa na nga po dito ay ang pinakapangkaraniwan na panlalabo ng mata dulot ng katarata, gaya ng naranasan ni Carol Hitomi na aktibong miyembro ng seniors sa kanila pong komunidad.
Ako po si Carolina Cruz Hitomi, taga Novaliches, Quezon City, edad 70 years old. 2017 po na maranasan ko yung paglalabo ng mata ko at talaga naman po na may bigla pong tingin ako na halos parang doble-doble ang tingin ko sa tao. Para pong may shadow. Then, ang ano ko po doon, ang pinakapangit po sa lahat, yung bigla po ako nawawala ng paningin. Pag ipinikit ko po, dahan-dahan ko lang ididilat, medyo babalik po sa dati. Yun po yung mga ano po na halos nagkaroon po na epekto sa akin pagkakaroon ko nitong katarata ko. Pag nagbabasa po ako, nanonood ng TV. Nagpa-check up muna po ako. Sinabihan po ako na kailangan ko na raw po magpa-opera dahil masyado makapal na raw po yung katarata ko. Unang-una, financial. Ang sabi niya sa akin, 38,000 pero conforme sa lens. And then takot po na baka mamaya hindi ayos yung pagkakaopera, lalo ako mawala ng paningin.
Ayon po sa PhilHealth, ang operasyon para sa katarata ay isa sa mga top 10 most conducted surgeries na ginagamitan ng kanilang benepisyo. Pero maari pa ring manumbalik ang katarata kahit na operahan na kapag naging maulap naman ang likod na bahagi ng mata na humahawak sa artificial lens na ikinakabit sa operasyon.
Paano pinalinaw ni Carol ang kanyang mga mata nang hindi nagpapaopera? Abangan po mamaya sa aming kwentuhan sa Ang Galing. Sa Healing Katanungan, mga tanong para sa isang nanay at isang lola na may problema sa katarata ang atin pong tutugunan. At isang diskarteng nakakahappy ang ituturo ni Ate Pines kung paanong hindi mapapanis ang sinaing kahit maraming tira. Abangan niyo po sa ating Healing Galing Happy Girls. Ang golden years o senior life ay meant to be enjoyed, kaya wag po nating hayaang malamangan tayo ng karamdaman. Halina't dagdagan ang kaalaman sa natural na paraan ng gamutan dito lamang po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Diagnosed with cataract po ang lola ko. Ang nanay ko po, Doc, ay naoperahan na dati sa katarata. Pero ngayon po, parang meron na naman daw po.
Mga tanong tungkol sa katarata ang sasagutin ni Dr. E. At alamin ang diskarte ni Happy Girl Ate Pines para hindi mapanis ang iyong sinaing sa pagbabalik ng Healing Galing sa TV.
Healing Galing.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing. Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan.
Healing Galing.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa atin pong Healing Katanungan, sabi ni Pearl Sanchez, "Hi po, diagnosed with cataract po ang lola ko. Gusto ko pong ipatry ang eye drop nyo, doktora. Pwede po ba sa kanya? Thanks po." Si Kath Perez may tanong din. Sabi niya, "Ang nanay ko po, Doc, ay naoperahan na dati sa katarata. Pero ngayon po, parang meron na naman daw po. Gusto niya pong subukan ang HG product. Salamat po." Okay, ganito yan, no? Ipacheck nyo muna kung may diabetes ba ang ating mga pasyente, ha? Kasi lalo na kung nagpapaulit-ulit ang katarata. Ang target ng mga sakit sa mata, kasama na din yung glaucoma at iba pa, ay maaaring maranasan ng mga may diabetes. Eh, hindi gagaling at paulit-ulit yan kung nananatiling mataas ang sugar levels, okay? So, pag sinabing may diabetes, aayusin din dapat yon para completely ay gumaling ang mata. Okay. Pansamantala, sige po, pwedeng gamitin ang Healing Galing Eye Drops. Meron lang tayong paalala na sa initial na paggamit ng ating Healing Galing Eye Drops ay maaaring makaranas ng discomfort. May konting hapdi kasi may problema ang mata. Pero habang ipinapatak po ang Healing Galing Eye Drops every hour, pwede po yun, once every hour, mapapansin po na gumiginhawa yung mata at nababawasan hanggang sa mawala na yung discomfort na dati ay naranasan sa unang patak ng Healing Galing Eye Drops. Getting better na po ang ibig sabihin nun. Pero dapat din ingatan natin para hindi na lumala ang katarata. Kung lalabas ng bahay at matindi ang sikat ng araw, magsuot po ng sunglasses na may UV protection para hindi na lalo pang lumubha ang kondisyon. At malaking tulong po kung iiwasan natin lahat ng usok. Kailangan holistic ang approach natin eh. So saan manggagaling ang usok? Sa pagluluto, iwasan po na nasasagap ang usok ng anumang niluluto natin. Lumayo sa mga nagsisigarilyo. Iwasan po ang pagsisiga dahil pagka umusok ang ating sinisigaan ay maaaring mapunta sa atin. Yung pamamlansya, maaaring magsuot ng sunglasses <laughs> na malinaw O yung reading glasses, pwede rin para hindi lang mapasok ng usok ang mga mata. Yung mga ganun pong pag-iingat ay i-consider natin, no? At maaari din pong idagdag ang paggamit ng Healing Galing Oil, pwedeng 3 times a day or 4 times a day. Or kung talagang kapos ang oras, eh kahit bago matulog sa gabi, gentle massage ng Healing Galing Oil habang nakapikit ang mata mula sa mata papuntang sentido, papuntang anit ng ulo, mas masarap pa ang tulog. Pero kung mas madalas po ang gentle massage ng Healing Galing Oil na isasabay natin sa oras-oras na pagpapatak ng Healing Galing Eye Drops, mas mabilis po ang paggaling. Makakatulong po kung tutulungan natin ng consumption, madalas na consumption ng mga food for the eyes. Itong mayaman sa vitamin A, mayaman sa lutein at zeaxanthin. Ito po yung mga gulay, lalo na na makulay. Kung berde ang kulay, berdeng-berde siya. Kung mapula, pulang-pula, dilaw, at lahat na matitingkad ang kulay sa vegetables. Sa isda, pwede po yung salmon, no? At idagdag pa ang pag-inom ng vitamins B1, B6, B12 para mas strengthen ang mga ugat patungo sa mata, no? Kaya dapat po ay holistic ang approach. Isa pa, lalo na para ma-prevent din ang onset ng dry eyes, yung omega-3 fish oil ay kadalasang ipinapayo ko po para sa mga kondisyon sa mata katulad ng katarata. Depende sa severity ng condition, Pearl at Cath, no? Pwedeng once a day, especially bago matulog sa gabi, or 3 times a day na pag-inom ng isang soft gel ng omega-3 fish oil. Okay? At syempre, yung ehersisyo sa mata, palagi natin tinuturo na kailangan ang mata natin nakakarating sa pinakamalayo, sa pinakamalapit, sa pinakamalayo, paulit-ulit, at yung pataas, pababa, sa sides, no, na i-ehersisyo po natin ang mata para flexible siya at malaki ang tulong dyan ng omega-3 fish oil. Plus proper hydration. Kailangan po properly hydrated tayo para sa kabuuan ay solusyon ang idudulot sa mga matang problemado. Pearl at Kath, no? Marami pong salamat sa inyong katanungan. Sana'y makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Nangyari na po ba sa inyo na excited na kayong kumain pero pagbukas nyo ng kaldero ay panis na ang sinaing? Naku, panoorin nyo po ang diskarteng nakaka-happy ni Healing Galing Happy Girl, Ate Pines, para maiwasan ang panis na sinaing at hindi masayang ang bigas.
Kung may problemang nakaka-worry, may diskarteng nakaka-happy. Ang Healing Galing Happy Girls!
Happy Healing Morning po! Ako po si Ate Pine Simeno, ang inyong Healing Galing Happy Girl at your service. Ngayon po ay tutugunan natin ang healing-hiling na pinadala ni Kay Ann Torres. Ang sabi po niya, "Happy healing po. Paano po kaya maiiwasang paulit-ulit na mapanisan ng kanin? Salamat po." Naku, besh! Feel ko yung concern mo. Sa mahal ng bilihin ngayon, sayang na sayang ang kaning panis, kaya nakakainis. Pero huwag ka nang ma-stress dahil may solusyon tayo dyan. Una, gumamit ng safe at dry na container na imbakan ng bigas para di masira ang quality pag sinaing. Pangalawa, tugma dapat ang dami ng tubig versus dami ng bigas pag nagsaing para hindi maging malabsak na mas attractive sa bakterya. Pangatlo, malinis din dapat ang rice cooker o kaldero dahil nakakapanis ng sinaing ang lumang pagkain. Pero dahil ilang beses nang napapanis ang rice mo, besh, kahit nahuhugasan naman ang lutuan, baka kailangan ng pakuluan ito ng tubig na may halong vinegar para mamatay ang mga bakterya. At pang-apat, Ate Kayan, gayahin mo ang teknik ng mga Japanese para hindi mapanisan ng rice. Hinahaluan nila ng konting suka ang sinaing para hindi masira agad, nang hindi naaapektuhan ang lasa. Alam niyo ba na sa Japanese, ang ibig sabihin ng salitang sushi ay vinegar rice o sour rice? Ito ang pinaiksing version ng salitang sumeshi, na ang ibig sabihin naman ay the rice is seasoned with vinegar. O di ba tumatalino tayo? Bukod sa nakakatulong daw ang vinegar sa preservation, mas sumasarap din ang rice at mas gumaganda ang texture. O ayan, Ate Kayan, kung susundin mo ang mga tips na ito, for sure, no more inis sa kaning panis dahil fresh palagi ang sinaing mo. O di ba? Nakaka-happy! Happy healing po!
Kung meron po kayong tanong o kailangan nyo ng tips tungkol sa mga bagay-bagay para dumali ang buhay, i-text na yan sa Healing Galing Happy Girls at your service. Ipadala ang iyong request kasama ng iyong pangalan sa 0921-445-0355 at sasagutin ng ating Happy Girls para sa inyo. O di ba? Nakaka-happy!
Nagpa-check po ako. Ang sabi po ng doktor, maliit lang po yung ano ng katarata nyo, hindi pa po kailangan operahan. Yan po ang sabi.
Oh. So, na-reduce na.
Hindi lang po reduce, ang laki, di ba po kasi sabi, ang kapal na. Tapos bigla, manipis lang.
Paano gumaling sa natural na gamutan ang katarata ni Carol? Ang galing! Susunod na!
Healing Galing.
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa 0921-445-0355 o kaya ay mag-email sa healinggaling@ymail.com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa 522 Quirino Highway near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City.
Mga kapuso, nais po naming ipabatid na hindi po konektado at wala pong partnership ang Healing Galing sa anumang ibang herbal products gaya ng Colon Care Advance, Verticure, Inner Cure, Stonebreaker, Miracle Drops, Herbal Drops, Bitoon Oil, Alingatong Herbal Oil at maging ang Alingatong Herbal Tea na pawang gumagamit ng Healing Galing videos ng walang pahintulot. Tulad ng Panata sa Bayan dito sa GMA Network, labanan ng fake news, dapat totoo.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.
Healing Galing.
Ayon sa Johns Hopkins Medicine, edad ang pinakamalaking risk factor sa pagkakaroon ng katarata. Kadalasang nagsisimula ito sa edad na 40 hanggang 60 taong gulang. Pero maliban sa age-related cataract, meron ding tinatawag na congenital cataract na nararanasan ng mga sanggol sa pagkapanganak pa lamang. At meron ding secondary cataract na nagde-develop naman dahil sa komplikasyon ng ibang karamdaman o uri ng gamutan. Ilan sa mga tinutukoy na maaaring pagmulan ng katarata ayon sa Western medicine ay ang mga sumusunod: paninigarilyo, labis na pagkonsumo ng alkohol, diabetes, kakulangan sa sustansya, exposure sa sikat ng araw na walang proteksyon sa mata, at mga gamot gaya ng steroids at ilang klase ng diuretics. Kaya't mahalagang alagaan ang mga mata habang maaga para maiwasan ang pagkakaroon ng katarata. Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way! Ang galing!
May kasabihan po tayo na kapag lumalabo ang mata, lumiliit ang kita. Pero hindi po yan applicable sa maganda nating panauhin ngayong umaga na si Carolina Carol Hitomi. Happy healing morning, Carol.
Happy healing morning din po, doktora.
O di ba? Hindi komo nagkaroon ka ng katarata at lumabo ang mata, eh lumiit ang kita dahil at the age of 70, aktibong-aktibo pa rin po si Carol sa kanilang grupo na ang tawag ay Partners in Progress.
Partners in Progress, Gulod.
Sa Gulod, dito po sa Novaliches, sa Quezon City.
Yes po. Yes po, doktora.
Paano ka ba tatanda kung ganyan ka naman kaaktibo?
Ah, gano'n po.
Diba? Kaya lang, nakaapekto ba sa'yo yung pagkakaroon ng katarata?
Opo, totoo po 'yun. Kasi po maski nakatayo ka, parang lumalabong bigla yung paningin mo.
Mm. Mhm.
Siyempre po medyo ano ka sa pagkilos, 'di ba po yung opo, dahan-dahan.
Oo. Dahan-dahan na. Hindi na katulad nung kabataan natin, di ba?
Yes po,
So, paano nalaman na katarata na pala?
Eto na po, meron po akong isang pinsan na sinamahan ko sa Quezon City General po. Biglaan na po 'yon, diabetic, nawala na po talaga yung paningin niya. Hindi na po nagawan ng paraan talaga.
Mhm. Nabulag na, oo.
Nabulag na po siya, opo. Parang sabi ko, wala naman akong ginagawa, kasama ako lagi, pa-check-up na lang po ako.
Okey.
Then nung tinignan po yung ano ko, hala, sabi pong gano'n for operation na raw po ako.
Ang katarata mo.
Opo, may katarata na raw po. Pero in that time naman po, hindi naman gano'n yung ano ko, maganda pa po yung tingin ko, hindi naman gano'n na talagang ano po.
Pero mapapansin mo, may cloudiness na ba? Parang mausok na. Parang hindi masyadong clear, lalo na sa tanghali. Matindi ang sikat ng araw. Yung parang may usok na parang cloudy. Naranasan mo ba yon? Mm.
Hindi pa naman po gano'n, hindi pa po masyado.
Wala pa. Okay. Sa gabi naman, makikita mo yung parang nagkakaroon ng ano, ng corona yung mga ilaw.
Ah, 'yan medyo po lalo na sa gabi po, <chuckles> sa gabi po.
Sa gabi. Pag umilaw na, hindi katulad ng plain na ilaw na nakikita natin, pag nagdi-develop ng katarata, abay, nagkakasinag.
Opo, opo. Mm. Opo, opo, ayun.
Yun, so meron na.
Meron na po.
So, na-check yung mata mo, nahinog na, di ba sabi, makapal na yung katarata at kailangan ng operahan.
Opo, yes po. Opo.
Ano yung mga rason bakit hindi ka pumayag na maoperahan?
Opo. Unang-una po, natatakot ako and then siyempre po, financial. Ang laki, opo, Po hiningi sa'kin and then kumporme pa po sa lens.
Oh, mahal ba? Sa material na ipapalit sa lente ng mata.
Parang siguro po yes po, yes po. Opo.
At saka yung sinasabi mo, alam mo ba, ngayon 2025 ay maliit na yan. 2017 na presyo yung sinasabi mo na 38,000.
Opo, opo.
Kaya precious ang mata natin. Ngayon meron na pong 300,000 <laughs> at pataas pa.
Totoo po. Na Totoo.
No? Parang 10% lang yung iniinda dati ni Carol.
Yes po. Op
Aba, eh, tumagal, hindi mo pina-opera?
Hindi po, kasi 2017, every Friday po kasi nagsisimba ako ng Quiapo.
Okay. Okay.
Doon po ako nagkaroon ng mga may narinig po na dinadaan ayun po, meron po marites po talaga.
May namarites ka. Okay. Ano?
Opo, hinihintay ko yung aking anak.
Okay.
Ayun, narinig ko po yung, "Maganda yun, Healing Galing yun," sabi niya gano'n. Yung sa mata, sabi niya gano'n.
Mhm.
"Do'n ako bumili," sabi niya gano'n. "Do'n sa loob pala meron," sabi kong gano'n. Tignan ko nga.
Patingin nga ng eye drop niyo.
Pati opo, tama po. Meron daw po ditong eye drop na ano para sa mata, ganyan. Out of stock na raw po. Kaya po napunta ako sa Circle, Delta.
Ah, okay.
Opo, doon po nakabili ako. Hindi ko po alam, eto lang po pala ang opo, opo, ayun nalaman ko po.
Eh, mas malapit ka pala dito sa main office. Okay.
Tapos 'di ba po napapanood ko na yung ano ninyo.
Sa Healing Galing, sa TV.
Opo, sabi ko, "Ayan."
Nung finally, nakita mo na yung Healing Galing eye drop na yon, may discomfort ba sa unang patak mo?
Sobrang mahapdi po.
Okay. Pag may problema ang mata, may hapdi talaga.
Opo, natakot ako nung una po kasi ang hapdi, ang sakit po.
Okay.
"Ang hapdi," sabi ko, pero nawawala po siya tapos lumalamig.
Huwag agad madi-discourage sa unang patak kasi may problema ang mata, may hapding kasama.
Opo. Opo.
Pero habang getting better ang mata, ay nawawala. O, katulad ng experience mo, ilang beses sa mga unang patak mo na may hapding napaka-discomfort sa'yo?
Opo. Opo. Siguro 4 na araw po. Patak-patak po ako 'pag medyo masakit, 'pag medyo maano yung mata ko.
Pwedeng ipatak ang Healing Galing Eye Drop once every hour.
Op
Ikaw naman, mas madalas pa.
Mas madalas po. Sa isang linggo nakaka-anim na ano po ako, bottle.
Bote.
Ang laki po ng inano ko, ang pagbabago po.
Pagbabago.
'Pag gumanyan po ako may itim na dalawa.
Okay. May floater. Oh.
Ay, eto ang until now po, pero nag-lighten po siya. Hindi siya maitim na maitim, dalawang tuldok, yes.
Yung parang tuldok na ikaw, parang naka-float na itim na ikaw lang nakakakita.
Yes po, yes po.
Okay. Mahirap tanggalin yan.
Sinabihan din po ako sa Santa Mesa.
<laughs> Oo.
May kasama po yung eye drop na 'yan, healing oil.
Ano na? Ah, nagmamassage ka na sa mata.
'Di ba po, massage po 'pag ganyan, ayan po.
Ayan, alam talaga ni Carol.
Siyempre po, 'di ba?
Okay, at alam na niyang gamitin ang ilan pang mga Healing Galing products.
Opo. Yes, nag-aano rin po ako ng serpentina leaves.
May halaman ka ba?
Opo, may tanim po kami.
Ang serpentina po sa gamit ni Carol ay para bukod sa matipid, hindi na siya bibili ng serpentina tablet, anti-inflammatory po ang effect.
Totoo po 'yan, opo.
So pag tayo po ay may problema sa mata, may inflammation yan. Katarata, glaucoma, no? So malaking tulong ang dahon ng serpentina. Pero Mapait?
Yun lang po.
Paano mo kinaya?
Kailangan po kayanin para gumaling. <chuckles> Tinanong ko rin po 'yan, kung okey lang po ba na hindi ako bumili ng tablet, serpentina, ang gagamitin ko po ay leaves na halaman, opo.
Okay. Oo. Pag kulang sa budget, matipid, magtatanim tayo, 'di ba?
<chuckles> Opo, gano'n po.
Tinuturo natin dito, Carol, sa Healing Galing yung pagkain ng mga food for the eyes. Ginawa mo rin ba yon?
Opo, opo, talaga po 'yan.
Okay, yung vitamin A rich food, yung mga mayaman sa lutein at zeaxanthin, 'di ba?
Yes. Yes po. Yes po, opo.
Nung sumunod ka nagpa-check,
Nagpa-check po ako, ang sabi po ng doktor, sabi, "Maliit lang po yung ano ng katarata niyo, hindi pa po kailangan operahan." Yan po ang sabi.
Oh, so na-reduce na yung dating
Opo. Hindi lang po reduce ang laki, 'di ba po kasi sabi ang kapal na, tapos bigla manipis lang.
Kasi magkaibang doktor 'tong tumingin sa'yo, kaya akala naman nagsisimula pa lang ang katarata mo.
Opo. Gan opo, siguro po.
Ayun. Pero yung pakiramdam mo bilang pasyente ng katarata, unti-unti bang nag-improve yung dating kumikislap na ilaw?
Ay opo, nawawala po talaga, nawala po talaga yon.
Paano nawala yun?
Kunwari may nakita akong letra, hindi ko po 'yan mababasa maski ganyan kalaki siya, parang ano po siya shadow, pero ngayon po mababasa ko maski wala po ang ano, 'yan po ang laki, opo.
Oo. Parang sumasayaw. Ayun. Kahit walang salamin.
'Wag lang po talaga maliit po.
Okay. So ngayon, klaro na ang bawat numero, letra na binabasa mo.
Yes po, yes po.
Wala nang katarata.
Kayang-kaya ko pong bumasa ng ano talagang maayos ang pagbabasa.
Okay. Kahit walang salamin?
Ganyan po, salamin, okey lang po. Hindi po 'yan double V, ay hindi po siya nagkakaroon ng shadow.
Yan, hindi katulad ng dati na dumodoble.
Opo, 'yan po ganyan.
So, kung bibilangin natin ang Healing Galing eye drops na nagamit mo, <laughs> ilang bote yan?
Opo. Pero marami na po, hindi ko na mabilang kasi naman po ano, parang nagiging maintenance na po, 'di ba po 'pag nagkakaedad.
Sabagay ako maintenance ko din.
Meron din po akong dala ngayon, maintenance na po 'yan.
<chuckles>
Kaya lang po hindi na gano'n na, sige po kung ilang oras, opo, paminsan 2 times a day, 3 times a day, 'yan po.
Hindi na kasing dalas. Okay. Yan. Ako minsan pagka sobrang busy sa bawat araw, kahit man lang bago matulog. Pero yung matunaw ang makapal na katarata ay napakalaking bagay sa atin.
Ay opo, totoo po 'yan. At saka maoperahan ka napakamahal, lalo po ngayon.
Diba? Oh, napakamahal na po. At ano po yun, hindi naman forever. Kailangan may follow-up consultation ka, ipapacheck mo.
Opo.
Minsan kailangan palitan or linisin or may mga ganun sila eh, no?
Opo.
So, iba pa rin ang original.
Opo. Sasa para maraming salamat po, doktora.
Maraming salamat, Carol, ha? At ikaw naman ay inspirasyon ng ating programa ngayong umaga.
Maraming salamat po at maraming salamat po. Sana po 'wag po kayong makakalimot na bumili ng Healing Galing Doctor, lalo na kay doktora.
Okay. Thank you, Carol.
Thank you po. Thank you so much.
Mga kapuso, kasama po sa preparasyon para sa buhay senior ay ang pag-iingat sa kalusugan para naman pagdating natin sa golden age ay ma-enjoy natin ang lubusan ang ating pong pinaghirapan.
At kung may pahabol pa po kayong mga katanungan, ipagpapatuloy po natin ang talakayan tungkol sa katarata, dry eyes at iba pang problema sa mata sa atin pong e-Consulta live online program mamayang alas 9 hanggang alas 11 ngayon din pong umaga sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Muli, ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy healing morning po!
Pihikang kumain at hirap makatulog ang anak ni Mommy Shirley na may autism. Paano siya natulungan ng natural na paraan? Healing Galing sa TV, alas 7:30 ng umaga, Sabado.
Healing Galing!
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa 0921-445-0355 o kaya ay mag-email sa healinggaling@ymail.com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa 522 Quirino Highway, near corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City. Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.